Guys, nakapa-harvest na kami ng pang-ulam today dito sa bakuran. Ayan. Oh. Ayan, dito sa aming munting bakuran, sa bakanteng lote, tinamnan ng mga talong, okra, iba't ibang klase. Yan ang ating vlog for today, guys. So, andito tayo sa province of Nueva Ecija.
What is that?
Kasama ko nag-harvest yung aking Junakis.
It's a bayabas.
Ayan. Masyadong, what?
It's a bayabas.
Yeah, it's a guava.
Guava, that's a guava. Mom, it's a guava. Guava, oh. Guava.
O, ayan guys, ang aking mother. Ayan. Itong kanyang bakuran. Ayan. Ayan, mga talungan niya. Ngayon, dahil dumating ako, pipitasin namin ng aking sister. O, ayan. Siya ang tanim niyan lahat. Ayan. Oh, sarap niyan, kaka. Ayan, oh. Oh. <laughs> Ayan, guys. <clears throat> Buhay probinsya tayo ngayon. Ayan, may bilog pa. Ayan, oh, bilog naman, oh. Oh. Ayan, oh, laki. Ayan. Fresh na fresh, guys. Ayan. Oho. Unang pitas ba yan?
Hindi.
Oh.
Apat.
Ayan. Ayan. Yan ating content for today, guys. Oo, mother. Ayan. Silang dalawa dito, tandem. Ayan. Oo, tsaka inihaw, inang, masarap. Ang laki, oh, kasarap. Yan. Kapag ka pula, ay yung bilog na ganyan, iprito, masarap. What? Come here. Oh, nahanap ako ng Junakis ko.
Nasaktan kasi nung bumagyo ito. Buti nga hindi namatay eh.
Ayan. May sili din. Maliit pa yan, ina. Ito, malalaki.
Sili.
Ayan, oh. May sili rin haba. Ang daming bunga, oh, guys. Tingnan nyo. Yan, oh. Ang daming bunga, oh. Tingnan nyo, guys, oh.
Tama na muna yan.
Ayun, oh.
Sili.
Ni kuwan na sili.
Yan.
Tulin.
Oh, ayan.
87 years old ang aking mother.
Daddy!
What?
I see the eggplants.
Yeah.
Oh, they're so cute.
Yeah.
Look. Look. Oh, the big one.
Anong oras nung dumating ka?
Oh, ha?
Anong oras?
Gabi na.
Ah! Wait!
Ayan, guys.
Gabi na.
Oh.
Eggplant is so big.
Ayan, mga, ayan yung bunso ko, guys. Ayan.
Daddy, come here over here. Daddy, I'm all over here.
Yeah.
There's a big eggplant.
Yeah, oh. Oh, look at the chili. Oh.
Chili. Chili. Chili.
Yeah.
Chili nga sa English. Do you want chili?
Oh.
Chili. Chili.
Yeah.
Oh! Chili green. Chili green? Chili green, yes.
Yeah.
Chili green.
Ayan, guys. Tabi ng kalsada to.
Maybe it's an eggplant like
Dito, sa loob ng bakuran namin.
Wala man lahat eh. Napagod eh.
Ha?
Whoa! It's a circle.
Aking
It's a circle.
87 years old mother.
Di, tingnan mo nga!
What?
Ako na!
Wow! Ayan guys, lahat ng aming na-harvest.
Look, I found the circle eggplant.
Yung kwan. Hoy, yung kulitis. Kulitis.
Oh, yeah.
Kulitis daw po.
Do you want that?
Kulitis.
Ha?
Yeah, but it's have a circle.
Daddy boy, yung kulitis daw po.
Oh, sige. Oh, doon naman tayo sa kulitis. Yan. Yan. Ayan guys, kulitis naman yan.
Yeah, it's a kulitis.
Yeah. Sa spinach.
It's a peanuts.
Yeah.
Oh, God, is it this one?
Yeah.
Very good. Very good, very good.
Ayan. Ang sarap niyan guys, sariwang sariwa. Oh.
I see the banana up here.
Yeah. Ito naman, ano to?
Kamote.
Ang tawag dito? Kamuting kahoy guys.
Kamote kahoy?
Kasaba. It's cassava.
It's a cassava.
Yeah.
Yeah, it's a cassava.
Oh.
They have reds.
Ito yung okra, masyadong tumaba kaka.
Binawasan ko na ng dahon yan.
Ayan oh.
Naalisan na nga ng
Maliliit yung
Daddy!
dahon yan eh talaga.
maliliit pa guys.
Daddy!
What?
Daddy, look, their thing so long.
Inaalis niya yung dahon.
The sticks are like red.
What?
It's so red.
Yeah.
Yes.
Oh, dami guys.
Maybe it's a
Oh. Oh, ayan. Ang mga apo ko na to. Ayan, magkapatid yan. Anak ni Jason.
yeah.
Ito guys yung iniinom ko na sampasampalukan.
Oh, it's burning.
Yan, yan. It's what we call this?
What is this?
This is a stonebreaker Plant.
Madami Stormbreaker plant?
Yeah.
Maybe it's like cool.
Yeah, it's a herbal medicine. Just like this, tawa-tawa. Look at this.
It's a tawa tawa. Yeah, that's a tawa tawa.
Yeah.
Okay, I can just stand up now.
Okay, oh.
Daddy,
Hi, over there. <laughs> Oo. Ayun, si Ate Neneng. Oh, ayan.
Oh, wait.
Yan, dito ang libangan ni ano. Ha?
Idangdang.
Oh. Yeah, it's a flower. Eggplant flower.
Plant flower.
Yeah.
Oh, this one it broke. Like that.
We're gonna find banana mushroom here.
Daddy, look, Look, may isa pa eggplant.
Oh yeah. Don't pick it up.
Maybe it's just thirsty.
Ayan, guys.
Oh! This is a one.
Naman guys, ano to? Ampalaya. Yan. May puno din dito kami ng, ayan, malunggay. Ayan, mga puno ng malunggay. Kaharela. Ayan. Ito mga sili to eh. Ayan. Hanggang dun. Ayan, kaka-harvest lang. Kahit papano guys, so nakakatulong yan. Mga fresh na gulay dito sa aming bakuran. Bakanteng lote kaya ito kamyas naman to. So,
Daddy! I got the siren!
Ayan ang aking anak. Tinatawag ako. Ito kamyas guys. Ayan. Wala pang ganong bunga.
Marami na po. Marami na po yung
Maliliit pa yung bunga.
City
Yung kangkong. Yan, fresh kangkong. Ayan. Ang sarap pitasin guys. Ayan. Mamaya, harvestin kita. Yan.
Ito naman tayo dun sa... So, ito naman talbos ng kamote. Ayan. Ayan, mga talbos ng kamote, guys.
I got it! I'm so fast!
Ayan. Kung gusto nyong manalbos ng kamote, andito.
I follow you.
Ayan.
Whoa! They're kind of cool.
Ayan. Doon ako kumuha ng mga talong. Ayan, talungan.
Ay, oh!
Oh, come here. Uwi na tayo.
No, you little dog, you little girl. I give you some heart. That's me. You're gonna die.
A water spinach.
Water spinach. Can I look closer?
Yeah.
Oh my God. They're good.
Do you want this? Are you eating this?
No.
Not really.
Yeah. Oh, they're like got the peanuts. Oh, look, there's another one over here. This.
No, here.
They're missing over here, right here.
Yeah. Okay. Meron na tayo. Water spinach. Okay.
That's a one.
Ayan guys, yung na-harvest natin. So marami to kanina. Humingi ang aking sister. So binigyan natin. Tapos may talong na bilog, talong na haba. Not bad guys. Ayan, may siling mahaba. At ito ang spinach. Ito ang masarap guys. So healthy. Ayan. Masarap yan. Kumakain ka ba niyan, Jazz?
Opo.
Oo.
Favorite ko po ito.
Okay, sige. O, yan guys, yan ang ating na-harvest.
So, ayan guys, ang ating na harvest dun sa may munting bakuran. Ayan. Meron tayong spinach, siling haba, ayan, talong na bilog at talong na haba. At ayan ang ika nga sinasabi natin, talbos ng ampalaya. So, ayan guys. Ang sarap din kahit papano dun sa may tanim tayo sa bakuran. Yan, fresh na fresh guys. So, alam na ang gagawin dyan. Luluto natin ng walang mantika, of course. Yan. Tayo guys. Sana nagustuhan nyo ang aking vlog for today. Yan. Buhay probinsya guys.